Naramdaman po kanina sa Metro Manila at ilang kalapit na lalawigan ang magnitude 5.4 na lindol ng sentro po ay sa Aurora. Para sa karagdagang detalye, may live report si Julius Segovia. Julius.
Jiggy, nagko-cover kami ng workshop conference ng Food and Drug Administration o FDA sa isang hotel sa Maynila nang biglang lumindol bandang alas 10:30 kanina umaga. Mula sa 11th floor ng gusali, ramdam na ramdam namin ang pag-uga, gumalaw pati mga baso sa mesa. May 10 segundo rin naming naramdaman ang lindol. Para mapawi ang kaba at takot ng bawat isa, pinangunahan ng speaker ang pagdarasal. Ang naramdaman naming lindol sa Maynila, Jiggy, Intensity 2 ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS. Kasunod daw ito ng paggalaw ng Casiguran Fault na itala sa 5.4 ang magnitude ng lindol, kung saan ang epicenter nito ay nasa 17 kilometrong hilagang silangan ng Baler Aurora. Intensity 5 ang naramdaman doon, Intensity 4 naman sa ilang bayan ng Nueva Ecija at lungsod sa Isabela. Intensity 3 sa ilang bahagi ng Region 3 at malaking parte ng Metro Manila, kabilang na Mandaluyong, Quezon City, Taguig, Pasay at Antipolo City. Intensity 2 sa Tarlac, Maynila at Bulacan at Intensity 1 sa Pampanga at Makati. Sa kabila nito, Jiggy, wala raw dapat ikabahala ang publiko dahil 5 kilometro lang ang lalim ng lindol, mababaw lang kung tutusin. Hindi rin nag-issue ng tsunami alert ang PHIVOLCS sa mga lugar na malapit sa coastal areas. Hindi naman daw kasi naabot ang 6.5 magnitude level na benchmark sa pag-i-issue nito. Pero ang sigurado, may mararamdamang aftershocks. Ayon sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, walang naiulat na nasaktan o pinsalang dulot ang lindol. Pero agad pa rin nilang inalerto ang mga regional office sa buong bansa. Sabi ng PHIVOLCS, ang naganap na lindol, mahina man, maging panggising daw sana sa bawat isa na dapat laging handa. Hindi kasi natin alam kung kailan at anong oras ito tatama. Kung nasa loob ng gusali, umiwas daw sa mga babasaging bagay na maaaring bumagsak, sa ilalim ng mesa magtago. Pero kung wala raw makitang panangga, protektahan daw ang ulo gamit ang mga braso. Sa mga nasa labas naman, iwasan daw ang mga puno, poste ng kuryente at mga konkretong struktura. Higit sa lahat, manatiling kalmado at wag na wag daw magpapanik. Balik sa'yo, Jiggy.
Maraming salamat, Julius Segovia.